Bukod kay Ma'am Gladys, kasama rin ngayon ni Sir Rudy si Romerico Domingo at ang kanyang hinaing naman ay para sa kanyang anim na taong gulang na anak na lumalaban rin ngayon sa sakit sa puso. Kamustahin ko, sir, ang kalagayan ng iyong anak ngayon?
Medyo okay lang po, pero pag ano po, pag naglalaro po siya, like nagtatakbo po, medyo hinihingal po siya, and then yung labi po niya is uh, nag nagbabalat po, and then yung mga kuko po niya, symptoms na may sakit po siya talaga sa puso.
O, Sir Romerico, maaari nyo bang maikwento sa amin kung kailan nyo nalaman itong sakit sa puso ng iyong anak?
Um, ganito po yon, nung one year old po siya, kasi hindi po, kasi nagpakita ano niya, sa newborn screening po niya, na meron po siyang sakit sa puso. Ngayon, ang symptoms po na nakikita ni asawa ko po is yung pag, uh, pag napapagod po siya is hinihingal, and then nagkukulay violet yung lips niya. And then, sabi din po ng doktor, kapag chinecheck yung puso niya is may V S D po siya. Eh, ang asawa ko naman po noon at ako ay medyo takot po magpatingin muna sa doktor sa puso.
Mm-mm.
Kaya nung ano po, time na may nag-medical mission dun sa Ilagan, Isabela, dun po kami naglakas loob na ipakita po yung kanyang puso. At nakita po sa two D echo na meron po siyang congenital heart disease and P O F po.
Mm-mm. Pangilang anak mo to si baby?
Pa- pangatlo po, bunso po namin siya, sir.
Pero yung dalawa wala naman ano, yung sakit uh, kagaya nito sa puso.
Wala naman po, sa awa ng Diyos, healthy po sila.
Ngayon, may hanap buhay ka ba, sir? At iyong asawa?
Pareho po kami nagtuturo, sir,
Okay, sumasapat naman to sa pang-araw-araw, especially ngayon na may gamutan yung anak uh, na may sakit sa puso.
sa public. Ay, nahirapan po kami, sir, kasi sakto lang po sa ano, sa basic needs namin yung salary po namin ngayon. Kaya po, uh, napadpad po kami rito.
Mm-hmm.
Ang gawa po niyan, yung asawa ko po kasi, uh, magaling mag-ano yan, mag-search at saka magtanong-tanong. Kaya naisali po siya sa isang G C. And then, nandun po yung Ako Bicol Tabang Ora Mismo Party List na siya naman pong pinuntahan namin dito noong um, January twenty-seven po yon. And then, nireceive po ni, ni Sir Flor yung aming papeles. And then, pinareview po niya kay Sir Randy, sir.
Mm-hmm.
Kaya bumalik po ako ngayong araw na to kasi po ito yung uh, set na schedule po ng interview po namin.
Okay. So, sabi ng doktor, ano daw yung pinakakailangan ng anak mo, sir, sa gamutan?
Kailangan daw po maoperahan talaga, open heart po siya. Kasi pag, uh, pag lumaki pa daw po siya, baka mas lalong maging uh, risk yung kanyang ano po, sakit, yung kanyang buhay. Kaya po, kaya po uh, nirefer kami sa doktor dito sa Philippine Heart Center.
Mm.
At yun nga po, talagang operahan po siya.
Sabi ng doktor is, dapat sa madaling panahon maoperahan na itong anak mo, sir?
Yes po, kasi delikado po yung kanyang sakit, sir. May, may bara po siya sa ano, sa puso, sa may ugat po, at may butas po yung puso niya.
Okay. Sir, huwag kang mag-alala dahil tama yung ah, nilapitan mo. At para sa agarang pagtugon sa pangangailangan medikal, balikan natin Sir Rudy. Sir Rudy?
Ah, ito nga po, eh, ito yung isang kababayan natin. Eh, malayo pang lugar pinanggalingan. Isabela pa. Kaya, ah, ito naman, eh, talagang pinagbigyan kagad ng ating buting congressman. Congressman Zaldy Co, ang kanyang anak na baby. At sabi sa akin ng ating buting Congressman Zaldy Co, bigyan mo na kagad ng one hundred thousand yan para
Ah,
Yun.
makasunta kagad ang kanyang baby. Ora mismo.
thank you, thank you very much po, sir.
Okay, so ibig sabihin, mauwi niya na ngayon pag uwi niya sa bahay itong one hundred thousand pesos na guarantee letter mula sa Ako Bicol Party List.
Ah, opo, at yan nga po, pinapagawa ko na kagad sa, sa opisina dito sa, sa Kongreso para maiuwi na kagad nila.
Okay, ano po yung maasahan na proseso mula sa Ako Bicol Party List ni Tatay?
Ay, dapat eh, ang masan sa atin, marami tayong may tutulong sa kanila. Higit sa lahat, hindi lang yan pang medical assistant, marami pang iba. Marami tinutulong ng Ako Bicol Party List. Kaya ang Ako Bicol Party List ay walang sawang tumutulong sa ating mga kababayan at hindi namimili kung taga saan ka man.
Okay.
O, Ilocano ka, Kapampangan ka, basta dumulong ka sa tanggapan ng Ako Bicol Party List dito sa Northgate Congress, kayo po ay aming tutulungan.
Okay, balikan natin Sir Rudy si Sir Romerico. Sir, anong masabi mo na may maabot na tulong mula sa Ako Bicol Party List sa gamutan ng iyong anak?
Ang unang-una po, napakasaya po. Napakasaya po ng araw na ito dahil wish granted po. Actually po, ang nalilikom pa lang namin is hindi pa po nakakalahati. So, um, ang masasabi ko lang po, in behalf of my family, nagpapasalamat po kami ng buong puso sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo Party List, kay Congressman Zaldy Co, kay Congressman Jil Bongalon, at kay Sir Rudy Vizcaya po. Maraming salamat po sa inyong programa. Napakabuti po ninyo.
Okay, Sir Romerico, maraming maraming salamat din sa iyong tiwala at sa aming programa. Panalangin namin ang kagalingan ng iyong anak. At para matanggap mong tulong, may staff po kaming mag-aasikaso nito para masiguro na matatanggap niyo ang iyong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Maraming salamat po ulit.